Hating gabi na, at si Abigail ay nagpa-practice ng ballet sa isang bakanteng teatro. Samantala, naghahanda na ang isang grupo ng mga kriminal para sa kanilang plano. Pinatay ng hacker ang lahat ng security camera sa bahay ni Abigail at umakyat ang sniper sa bubong. Pag-alis ni Abigail sa teatro, sinundo siya ng kanyang driver at isinakay sa kotse, walang kaalam-alam na may tracker na ikinabit sa ilalim nito ng mga kriminal. Nang umandar ang kotse, sinimulan na rin ng mga kidnapper ang kanilang paggalaw. Binuksan ng hacker ang mga pinto ng bahay at pumasok ang tatlo sa kanila sa kwarto ni Abigail para magtago sa likod ng mga kasangkapan. Napagtanto ng isang babae sa grupo na bata ang kanilang kikidnapan, kaya tumutol siya dahil hindi siya sanay sa mga ganitong gawain, pero sinabi ng iba na harapin na lang niya ito. Di nagtagal, dumating si Abigail sa bahay at humiga sa kama, kaya sinamantala ng mga kriminal ang pagkakataon para umatake. Sinubukang pigilan ng isang lalaki si Abigail, ngunit sinaksak niya ito sa kamay gamit ang lapis. Pumalit ang isa pang lalaki at tinakpan ang bibig ni Abigail habang hinuli siya. May isa pang susuntok sa kanya, pero pinigilan ito ng babae para hindi masaktan ang bata. Pagkatapos ay tinurukan nila si Abigail ng pampatulog para mawala ang malay niya. Sa labas, nag-aabang ang ibang mga kasamahan at nagbigay babala sa mga nasa loob ng bahay na may paparating na kotse. Habang minamanmanan ng sniper ang kotse, nagmamadaling isinilid ng tatlo si Abigail sa isang bag at tumakas sila sa bintana. Habang tumatawid sila sa hardin at nakipagtagpo sa sniper, biglang nag-activate ang mga alarma kaya kinailangan nilang magmadali. Sa kabutihang palad, dumating ang huling dalawang kriminal para sunduin sila at mabilis silang nakatakas. Habang nasa biyahe, sinuri nila ang pulso ni Abigail para siguraduhing maayos ang kanyang kalagayan at tinakpan ang kanyang mga mata. Nang palapit na sila sa trapiko, sinabi ng hacker sa driver na kumuha ng ibang daan, pero bigla na lamang lumiko ang driver at nagtago sa likod ng malaking truck. Pagdating nila sa kanilang destinasyon, isang lumang abandonadong mansyon sa labas ng lungsod, sinalubong sila ni Lambert, ang lalaking umarkila sa kanila. Pagkatapos nilang pusasan si Abigail sa kama, pinaalalahanan sila ni Lambert tungkol sa mga patakaran. Hindi sila dapat magbahagi ng mga pangalan o kwento tungkol sa kanilang mga sarili, at dapat iwasan ang anumang kalokohan sa isa't isa. 24 na oras lamang ang trabaho, kaya kailangan nilang bantayan si Abigail hanggang makuha ang 50 milyong dolyar mula sa kanyang mayamang ama. Hindi sinabi ni Lambert kung sino ang ama, pero kinuha niya ang mga cellphone ng bawat miyembro upang hindi sila matunton. Bago umalis, binigyan ni Lambert ng codename ang bawat isa, na inspirasyon sa Rat Pack. Pagkatapos, nagsimulang magsaya ang grupo at nag-inuman sa loob ng bahay. Tumangging ibahagi ni Joey ang kanyang candy kay Dean, na kunwaring matalino at sinubukang hulaan ang kwento ng bawat isa, ngunit hindi siya nagtagumpay.
Nang asarin siya ni Joey, tumaya ang iba kung mas gagaling siya, at sa pagbasa ng mga kilos, pananamit, at personalidad ng bawat isa, nakuha niya ang lahat ng tama. Dati umanong detective si Frank, at si Peter naman ay isang bobo na enforcer ng isang sindikato. Si Sammy, ang hacker, ay mayaman at ginagawa niya ito para sa kasiyahan lang. Si Rickles ay dating marine sniper, at si Dean naman ay isang sociopathic na driver. Sa huli, napagtanto ni Frank na si Joey ay isang nagpapagaling na addict. Pagkatapos, binisita ni Joey si Abigail na nagreklamo dahil masikip ang blindfold. Tinakpan ni Joey ang mukha niya at inalis ang blindfold, at napansin din niya na masakit ang posa sa mga kamay ni Abigail kaya binago niya ito sa harapan. Umiiyak si Abigail kaya ipinaliwanag ni Joey na hindi nila siya sasaktan at gusto lang nila ng pera, kaya ginawa ni Abigail na mag-pinky promise si Joey. Sinabi ni Joey na may anak siya, at sinabi naman ni Abigail na nagkamali sila dahil hindi siya mahal ng kanyang ama. Nang paalis na si Joey, humingi ng paumanhin si Abigail para sa mangyayari sa kanya. Nabahala si Joey, kaya binalikan niya ang grupo at sinabing maaaring isang bayolente ang ama ni Abigail. Binalewala ito ni Frank, iniisip na ginagawa lang ito ni Abigail para magpaawa kay Joey, ngunit nang lahat ay abala, pumunta siya upang tingnan ang bata. Nagulat siya nang makita si Abigail na walang blindfold kaya agad niyang tinakpan ang kanyang mukha habang itinutok ang baril sa bata hanggang sa mangako ito na wala siyang nakita. Pagkatapos, pinilit ni Frank na sabihin ni Abigail ang pangalan ng ama niya, at sinabi nito na siya si Christophe Lazar. Ninerbyo si Frank at mabilis na bumalik sa grupo at sinabing aalis na siya. Nanghingi ng paliwanag ang iba, at sinabi ni Frank na anak si Abigail ni Christophe Lazar, isang makapangyarihang pinuno ng sindikato. Nakilala nina Joey at Rickles ang pangalan at nabahala rin sila. Nagkaroon ng mainitang pagtatalo kung paano magpapatuloy, at sa huli na pagpasyahan nilang manatili para makuha ang pera na gagamitin nila upang makatakas at magsimulang muli sa malayong lugar. Nagkasundo silang bantayan ang paligid at isara ang lahat ng pinto. Makalipas ang ilang oras, naglibot si Joey sa bahay at nakarinig ng ingay mula sa isang bukas na bintana. Binuksan niya ito ng buo upang tumigil ang ingay at napansin ang isang lumang estatwa ng isang ama at kanyang anak. Pagkatapos, nakasalubong niya si Rickles na nagtangkang manligaw pero nabigo. Sinabi rin nito na hindi niya pinagkakatiwalaan ang iba at nagkasundong magbantayan sila. Samantala, nakahanap ng isang kwarto si Sammy na may TV at biglang nagulat nang may presensya sa likod niya, pero si Dean lang pala iyon na nagbibiro. Naglakas loob pa siyang manligaw kay Sammy, kaya't galit itong tinadyakan siya palabas. Pagkatapos ay nakita ni Dean si Peter na natutulog at iginuhit ang ari ng lalaki sa mukha nito. Naglakad-lakad pa si Dean sa bahay at pumasok sa madilim na koridor na may maraming lumang litrato, kasama ang isa na may batang kamukha ni Abigail. Pagkatapos ay pumunta siya sa basement kitchen kung saan biglang bumukas ang isang pinto.
Litong-lito siyang pumasok at nagulat ng may daga. Nang papalabas na siya, biglang may hindi nakikitang presensya na humila sa kanyang mga binti at kinaladkad siya pabalik. Narinig ni Sammy ang kanyang sigaw at pumunta sa basement kung saan nakita niya si Dean na nakaupo sa mesa. Nang lumapit siya, bumagsak ang ulo ni Dean kaya't napasigaw si Sammy bago siya nasuka. Di nagtagal, dumating ang iba sa basement at nagkasundo silang hindi kayang gawin iyon ni Sammy. Sa katunayan, nagpapaalala ito sa kanila ng mga kwento tungkol sa hitman ni Lazar na tinatawag na Valdez. Ilang taon na ang nakararaan, tatlong pangunahing miyembro ng grupo ni Lazar. Nahuli ng FBI ang tatlong pangunahing miyembro ng grupo. Kinabukasan bago ang kanilang paglilitis, ikinulong sila sa itaas na palapag ng isang hotel na may mga ahenteng nagbabantay sa bawat sulok. Kinaumagahan, nilusob ng FBI ang lugar at natagpuan ang mga katawan nila, lahat ay pugot at walang laman ang mga loob. Walang ibang daan papasok o palabas ng kwarto maliban sa pinto sa ika-23 palapag. Nabahala ang grupo, kaya't nagpasya silang silipin si Abigail at nakita nila itong maayos pa rin sa kwarto. Takot pa rin si Rickles kay Valdez at gusto niyang umalis, ngunit nang buksan niya ang pinto, nagulat silang makita ang isa pang pintuan na may rehas. Sinubukan ni Peter na itulak ito ngunit hindi gumana, at biglang nag-activate ang security system na nagtakip sa lahat ng bintana, dahilan upang matrap ang grupo sa loob. Inisip ni Joey na ito ay isang bitag. Nagmadali si Rickles na tingnan ang kanyang armas, ngunit nawawala ito. Tinanong ni Joey si Abigail kung may nakita siyang ibang tao maliban kay Frank, at sumumpa si Abigail na wala. Ibinahagi rin ni Abigail na tinakot siya ni Frank, sinasabing nagtatrabaho siya para sa kanyang ama at ang tunay niyang pangalan ay Valdez. Nang magkita sina Joey at Rickles, pinag-usapan nila ang mga nalalaman at napagtanto nilang may hindi tama. Nagkasundo silang humanap ng paraan palabas, ngunit nang tangkaing lumabas ni Joey, may narinig siyang ingay. Nakita niyang kakaiba ang kilos ni Rickles, kaya nilapitan niya ito at nadiskubre niyang malubha itong nasugatan. Bumagsak ang patay na katawan nito sa kanyang mga bisig bago siya tumakbo pababa. Galit na galit, tinutok ni Joey ang baril kay Frank, inaakusahan siya bilang si Valdez na pumatay kay Rickles. Inilabas ni Frank ang baril niya at sinabi kay Joey na nagpapaloko siya kay Abigail. Inutusan niya si Peter na tapusin na si Abigail, kaya pumunta ito sa kwarto upang barilin siya. Bago niya ito magawa, dumating si Joey at mabilis na nakuha ang kanyang baril. Dumating din sina Sammy at Frank at nagkaroon ng mainitang pagtatalo. Samantala, madaling inalis ni Abigail ang posas at tumayo, ipinakita ang kanyang tunay na anyo sa pamamagitan ng ballet move, siya pala ay isang bampira. Tumalon si Abigail kay Peter at muntik na itong kagatin, ngunit binaril siya ni Frank.
Sa pagkagulat ng lahat, biglang tumayo si Abigail habang mabilis na gumaling ang sugat. Binaril din siya ni Joey ngunit walang epekto, kaya tumakbo sila at ikinandado ang pinto. Naisip ng grupo na si Abigail ang si Valdez mula pa sa simula. Ang mga pinto ay may magnetic lock at makapal na shutter kaya't hindi nila ito mababasag, at walang kagamitan si Sammy upang i-hack ito. Lahat ay tensyonado, at nang sabihan sila ni Peter na huminahon, hinawakan ni Frank ang leeg nito at tinakot siyang manahimik. Sa huli, gumawa sina Frank at Joey ng steak mula sa pool sticks habang naghanap naman ng bawang si Sammy sa kusina. Hindi tumulong si Joey dahil iniisip niyang magagalit ang ama ni Abigail kapag pinatay nila ito. Nang handa na sila, tumakbo ang tatlo papunta sa kwarto ni Abigail, ngunit wala itong laman. Bigla nilang narinig ang musika kaya pumunta sila sa ibang kwarto at nakita si Abigail na sumasayaw kasama ang katawan ni Dean. Sa una, nagkunwari siyang inosenteng bata, ngunit nang umatake si Sammy, tumalon si Abigail kay Sammy at inamoy ang bawang, ngunit wala itong epekto. Tinulak ni Abigail si Frank nang subukan siyang tulungan nito, pero nagawang buhatin ni Peter si Abigail. Gayunpaman, madaling naihagis ni Abigail si Peter sa sahig at kinuha ang krus sa kanyang kwintas, pinapalo ito sa kanyang dibdib para magdugo, na nagpapakita ring walang epekto ang krus sa kanya. Sinubukang saksakin ni Frank si Abigail mula sa likod, ngunit mabilis siyang dinepensahan ni Abigail at sinaksak ang binti ni Frank. Sumuko ang grupo at bumalik sila sa ibaba kung saan tinulungan sila ni Joey sa mga sugat nila. Ipinaalala ni Joey na gumana ang pampatulog na iniksyon ng dinukot nila si Abigail, at may natitira pa silang ekstrang iniksyon. Nagkasundo silang maghiwa-hiwalay at ang sino mang unang makakita kay Abigail ay ipaalam kay Joey sa pamamagitan ng earpiece para mainiksyonan si Abigail. Nagsimula silang maghanap sa bahay at dinala ni Sammy ang isang maruming koridor, kung saan nagulat siya sa biglang paglitaw ng mga paniki. Nahulog siya sa isang pool at napasigaw nang mapansin niyang puno ito ng nabubulok na mga bangkay. Mas malala pa, kinailangan niyang gumapang sa ibabaw ng mga ito para makalabas. Samantala, ginulat ni Abigail si Peter, kaya tumakbo ito sa takot at ikinandado ang pinto. Gayunpaman, binasag ni Abigail ang pinto at nagpatuloy sa paghabol sa kanya gamit ang ballet moves. Mabilis na tumatakbo si Peter nang biglang buksan ni Frank ang isang pinto at tinamaan si Peter, dahilan upang mahulog ito sa railing. Hinabol naman ni Abigail si Frank, itinulak siya pababa ng hagdan at umupo sa kanya. Sinamantala ni Joey ang pagkakataon para subukang iiniksyonan si Abigail, ngunit tinamaan ni Abigail ang kanyang kamay, kaya tumilapon ang hiringgilya sa may rehas na gate. Hinawakan ni Sammy si Abigail at hinila palayo, ngunit gumanti si Abigail sa pamamagitan ng pagkagat sa braso ni Sammy. Pagkatapos, hinawakan ni Abigail si Frank sa binti at nagsimulang lumipad, ngunit biglang sinalakay siya ni Peter kaya nahulog si Frank. Pinigil ni Peter si Abigail habang mabilis namang nakuha ni Joey ang hiringgilya at nainiksyonan agad si Abigail ng pampatulog.
Nagbigay ng seryosong banta si Abigail at tinawag na masama si Joey bago siya tuluyang nawala ng malay. Natakot si Sammy at nagtanong kung magiging bampira rin siya dahil sa kagat. Ilang sandali pa, nagising si Abigail na nakakulong sa elevator. Sinabi ni Joey na kung sasabihin ni Abigail kung paano makakalabas, palalayain siya nila. Sa halip, inamin ni Abigail na pinlano niya ang lahat at si Lambert ay nagtatrabaho para sa kanya. Alam din niya ang tunay na pangalan at nakaraan ng bawat isa. Nagsimula si Sammy sa pamamagitan ng pagnanakaw sa bank account ng mga mayamang magulang at kalaunan ay tinarget ang isang malaking tao. Si Peter ay naging tagabuhat para sa isang pamilya ng mga kriminal at nagnakaw mula sa kanyang grupo. Si Frank ay nagpanggap na miyembro ng isang pamilyang kriminal habang siya ay isang detective at natutunang magustuhan ang ilegal na buhay. Si Joey naman ay dating medic ng hukbo na natanggal dahil sa pagkagumon sa gamot at iniwan ang anak sa masamang ama nito para maging underground na doktor para sa mga kainahinalang tao. Isang araw, aksidenteng napatay ni Joey ang isang miyembro ng gang habang tinatanggal ang isang bala. Ipinahayag ni Joey na pinapatay ni Abigail ang mga kaaway ng kanyang ama para mahalin siya nito. Hindi niya agad pinatay ang grupo pagdating nila dahil nais niya ang larong ito. Sinabi ni Abigail na kung palalayain siya, may dalawang tao na patatawarin niya. Nagsuggest si Frank na patayin siya, kaya't galit na binago ni Abigail ang alok, isa na lang ang papalayain niya. Mabilis na inilabas ni Peter ang baril at gayon din si Joey habang sinasabi nilang sinungaling si Abigail. Dahil nais pa ring palayain ni Peter si Abigail, binaril siya ni Joey. Umalis ang grupo maliban kay Frank na nagboluntaryong magbantay. Nang umalis na ang lahat, sinabi ni Frank kay Abigail na palalayain siya kung sasabihin nito kung paano makakalabas. Sinabi ni Abigail na kailangan niyang hilahin ang libro ni Agatha Christie sa library para mabuksan ang lihim na pinto. Nagpasalamat si Frank ngunit tumanggi siyang palayain si Abigail, kaya madaling binasag ni Abigail ang pinto at sinugod si Frank. Sa sandaling iyon, dumating si Joey at binasag ang mga kahoy na tabla sa bintana, pinapasok ang sikat ng araw. Agad na nasunog ang kamay ni Abigail at tumakbo siya upang magtago sa dilim para muling mapanumbalik ito habang tumakas naman sina Joey at Frank. Pumasok sila sa mataas na bintanang binuksan ni Joey kanina. Wala namang nangyari kay Sammy, kaya't nakahinga siya ng maluwag, iniisip na hindi siya magiging bampira. Hinila ni Frank ang librong binanggit ni Abigail ngunit walang nangyari dahil nagsinungaling ito. Habang nagwawala si Frank, sinubukan ni Joey na basagin ang pader ngunit hindi niya magawa. Nauubos na ang kanyang candy kaya't sobrang kinakabahan siya. Ipinaliwanag ni Joey kay Sammy na iniwan niya ang kanyang anak upang magbagong buhay, at ang plano ay gamitin ang perang kikitain sa trabahong ito para makabalik sa anak at magsimulang muli bilang reset. Nang marinig ito, nagkaroon si Sammy ng ideya, kung mahahanap nila ang pinagmumulan ng kuryente, maaari niyang i-short ang mga kandado.
Naghiwalay ang grupo sa dalawa at nagsimulang maghanap sa bahay. Biglang nagpatugtog muli si Abigail at kinuha ang kontrol kay Sammy dahil sa kagat. Mabilis na nagbago si Sammy at naging bampira, at sinugod niya si Peter, kinakagat ang kanyang leeg. Kinausap ni Abigail si Peter gamit si Sammy habang ito'y patuloy na nagpapakain at pinatay siya. Pagkatapos, nag-enjoy si Abigail sa pagpapasayaw kay Sammy na parang ginagawa niya. Nang dumating sina Joey at Frank, itinago ni Sammy ang kanyang mukha. Ngunit nagduda ang dalawa, kaya ipinakita ni Sammy ang kanyang pagbabago at agad na tumakbo ang dalawa palayo. Hinabol sila ni Sammy at nakarating sila sa library, kung saan ginamit ni Abigail ang boses ni Sammy para ipaliwanag na kinapopootan niya ang silid na iyon dahil doon siya ginawang bampira ng kanyang ama. Kumuha si Joey ng tray at ginamit ang sinag ng araw upang patamaan si Sammy, na naging sanhi ng pagsabog ng katawan nito. Sa sandaling iyon, may bumukas na lihim na pintuan, at bagaman iniisip nina Joey at Frank na isa itong bitag, pinili nilang dumaan pa rin. Pagdaan sa isang koridor, natagpuan nila ang control room ng mansyon at si Lambert na isa ring bampira. Hinawakan ni Lambert si Joey sa leeg habang ipinaliwanag ang lahat. Ginawa siyang bampira ni Abigail 2 taon na ang nakalipas nang malaman niyang tinulungan ni Lambert si Frank na makapasok sa grupo. Binalaan din ni Abigail ang pamilya ni Lambert at ngayon ay dinadala niya ang lahat ng kaaway ng ama ni Abigail doon para paglaruan niya. Inabisuhan na niya si Lazar tungkol sa sitwasyon at papunta na ito sa mansyon. Nais ni Lambert na patayin si Abigail at ang kanyang ama, kaya inalok niyang gawing bampira si Frank kung papayag siyang tumulong. Pumayag si Frank, kaya't binugbog ni Lambert si Joey at kinagat si Frank. Sunod na pinainom ni Lambert si Frank ng kanyang dugo at nagising si Joey upang panoorin ang masakit na pagbabagong anyo ni Frank bilang bampira. Pagkatapos, sinabi ni Lambert kay Frank na kainin si Joey, ngunit sa halip, sinaksak ni Frank si Lambert ng patpat na nagdulot ng pagsabog ni Lambert. Sa sandaling iyon, dumating si Abigail at sinubukang umatake, ngunit nagawang maneg siya ni Frank at sinimulang inumin ang kanyang dugo. Ginamit ni Joey ang pagkakataon upang makarating sa control panel at i-deactivate ang mga security measure, at kinuha rin ang kanyang cellphone. Ngunit nang tumakbo siya sa lihim na koridor, nakalock ang labasan. Habang natapos ni Frank ang pagkain kay Abigail at ibinagsak ang katawan nito, tinawagan ni Joey ang kanyang anak at nag-iwan ng taos-pusong mensahe sa voicemail nito. Natagpuan siya ni Frank at agad siyang itinulak pabalik sa library, kung saan sinimulan siyang ihagis sa mga muebles. Sinubukan ni Joey na ipagtanggol ang sarili, ngunit wala ring epekto ang kanyang mga suntok sa isang bampira. Hinawakan siya ni Frank sa leeg at inihagis siya pababa, ngunit nahuli siya ni Abigail bago tuluyang bumagsak. Ipinaliwanag ni Abigail na masyado siyang mahina para talunin si Frank mag-isa at nakiusap kay Joey na tulungan siyang patayin ito, at nangako na papalayain siya para makapiling ang kanyang anak. Lumapit si Frank sa kanila at nagsanib puwersa ang dalawa upang labanan siya, ngunit kahit gaano man sila magpursigi, mas malakas pa rin siya kaysa sa kanilang dalawa. Pagkatapos niyang pabagsakin si Abigail, sinaksak niya si Joey sa balikat gamit ang patpat at naipit siya sa poste.
Binalikan niya si Abigail at kinagat siya muli habang iniangat ng batang babae ang kanyang pinky finger upang ipaalala kay Joey ang kanilang pangako. Matapos pabagsakin si Abigail, inalis ni Frank si Joey sa poste at kinagat ang kanyang leeg bago siya ihiniga sa sahig. Nang magising si Joey, ginamit ni Frank ang kanyang kapangyarihan bilang bampira upang pilitin siyang kunin ang patpat at habulin si Abigail. Ngunit nagkukunwari si Joey, kaya't bigla siyang bumaligtad at itinulak si Frank, na nagbigay kay Abigail ng pagkakataong salakayin siya muli. Ipinaliwanag ni Abigail na matagal bago lubusang umunlad ang mga kapangyarihan kaya't hindi pa kayang kontrolin o gawing bampira ni Frank si Joey. Habang abala ang dalawa, kinuha ni Joey ang patpat at hinatak si Frank pababa. Pagkatapos, nagsanib puwersa silang dalawa ni Abigail upang saksakin siya at magresulta sa pagsabog niya. Pagkatapos, nag-aalala si Joey na baka mag-transform siya, ngunit kinumpirma ni Abigail na hindi ito mangyayari dahil patay na si Frank. Tulad ng ipinangako, pinakawala ni Abigail si Joey at sinabihang hanapin ang kanyang anak. Biglang may humawak sa balikat ni Joey, si Lazar, ang ama ni Abigail, na nagsabing marami siyang naging pangalan sa loob ng mga taon. Balak niyang patayin si Joey, ngunit pinagtanggol siya ni Abigail, sinabing si Joey ang nagligtas sa kanya at nariyan ito para sa kanya noong wala siya. Hinalikan ni Lazar ang kamay ni Joey bilang pasasalamat at pinalaya siya. Mabilis na bumalik si Joey sa van at nadiskubreng may natitira pa siyang isang lollipop kaya kinain niya ito habang papalayo.